Hello mga tato mga inday.
Yan. Ilan na nalista natin dyan?
Son pa ko.
Ako ang tagalista ngayon.
January ko tamat kami ato.
136 pa lang tayo. 4 up.
<laughs> Ayan, 4 up po tayo.
<laughs>
So pasa-pasa po dyan sa likod natin mga idol. Oh.
Dito.
Mag-okay ko dito.
So ganito po kami pag nag-harvest po kami mga idol. After timbang dito sa likod ko, pasa-pasa na yan papunta doon mga idol. Oh.
Ah!
So
Bukati, yung isang
Yan.
tuloy-tuloy yung paghakot.
gagmay.
Tsaka dito.
Tuloy-tuloy pa rin yung paghakot nila, pag-harvest.
Amo man gina siya ang
Yan.
Saka dito para hindi tayo mabasa ng ulan kasi pag nabasa ng ulan to, mabibiyak. Tama ba, madam?
Mabiyak ba pag mabasa to ng ulan?
Oh yes.
Mag spotted
Mapangit siya.
Ah, magpangit siya?
siya, magitim.
Spotted tapos
Parang ano, halong.
mabulok. Mabulok siya.
Mura siya dako.
Ay, magpulkadat siya?
Maano yang ano.
Oh,
Oo.
Mana ito gibagsakan ko itong brand new pa to.
magpulkadat siya, maulanan.
Ay, pero kung doon pa sa area
Okay lang.
Ay wala, kay wala pa man
mabasa, okay lang.
Ay, parang
nagpupo.
Pa
kadugay-dugay ko na ginila.
Ay, ganun pala yon.
nakadikit pa man sa tangkay niyang.
Ganun pala yon, pre.
Ha?
<laughs>
Oo, ganun yun. So, ate sila nakaalam nila.
Magpakwan ko dito.
Pag may spotted, nabasa yan ng ulan. Pag bumili kayo.
Yan.
Si Trisel.
Pero usually, ang laman yan is okay naman ang laman. Wala namang problema yan.
Ah, Rosel.
Oo.
Yan, oh. Eh, isa nating ano.
Ay, kari si Trisel.
Ano masasabi mo sa pakwan natin, partner?
Ay, ang daming malalaki, siyempre.
Ah, laman ko pisto dito god.
Ay.
Yan.
Ah, dapat mo dito.
Thank you talaga sa gamit natin dito ng mga
So, sana hindi nakakaalam.
Adis may ko sunod.
Dito ko sa mo.
foliar, like yung Primo Plant Booster.
Yung supplier, kasi supplier niyo.
Ayan, abuno.
Supplier to.
Ha?
Yan.
Ken.
Halos wala tayong reject partner na yung mga biyak-biyak
Alam mo
Oo.
na mga turak.
Kusog dito te. Pakwan.
Hindi pa tulad dati sa Palumbi, no?
Ang dami doon.
Ako ang ako gusto ko dito ako nang everyday nga kaya ang kuan sa courtyard sa Kirby.
To. Oh. Shout out Mel. Yan, si Michael. Asa si Jordan?
Dahil sila sa Kirby sa
Ayan.
Puro pala ito mga basketball player, ah.
Boss Jory.
Mount juga dito.
Ken Ken. Yan, oh.
Mutdan eh.
Sige, boss.
Classify natin. Yung 2 down natin dyan, Ken. Eh. Pasa mo dito 4 up, ha?
Okay.
Ala!
<laughs>
Ito ra, off, off.
Pilde si boss.
Ang 2 down ba? Ang 2 down, 4 up. <laughs>
Pakita mo sa kanila, partner nyo.
Ito yung may mga turak mga idol. Yan. So reject na po yan siya. So usually damage po siya ng insect.
Pero bihira lang yan.
Depende kung anong damage yan, no?
Kaya diri wala yung
Mga ganyan-ganyan na damage.
Wala kay truck.
Pero pag
Wala kay truck na
Sila kay gapon.
nabuksan po yan siya mga idol, sobrang ganda po yan siya mga idol.
Ano siguro harvest gapon ay.
Ala
Ayan, sobrang pula yan siya mga idol.
Di pala mahawa og dili makuhaan.
Ayan, oh.
Ang
Wow.
Hindi sa masugot pala ni Kaya ba saan nang tulog ka gapon?
Ito 4 up to lahat mga idol. Yan, kaya classify yung 4 up dyan.
namasa sa gahapon sa makilala.
Ayan, oh.
<laughs> Gago man namin bugoy-bugoy gyapon.
si kan.
Ayan.
Lakay.
Lakay.
Katugong taga-Kabakan Gudlaw.
Yeah.
Ay, si ano, si Lakay.
Gamay-gamay tingog. Dako dako tingog. Laki sa esperanza kay dako putong tingog.
Op, op, op. Sana na.
Taga-Kabakan man siya matalam.
Kabakan. Isa pa, isa pa.
Kabakan oy.
Ah, ah.
Ayan. <clears throat> So ito yung ating ilan-ilan.
Portahan mo ito mo Nang sa pakwan nakapalit og 121.
121.
Tingog gid ba? Sa idol.
121 kilos.
500,000 ang gimising.
Ha?
121 for up.
500.
4 up, 4 up.
121.
Starting gid ana niya. Ay nakatambok ko sa imo.
Starting gid ana nila sa iya.
Yun. So pasa-pasa lang yan siya dyan mga idol.
One.
Oh.
Tapos gid
Bubuksan natin yung turak para makita ninyo mga idol.
Hindi ako hawit video, pre.
sir nga mga kuan na.
Eh, tayo lang dan ha.
Oh.
Tabo ko dan.
Di karon.
Yan. Buksan natin tong turak mga idol ha.
Buksan na, buksan, buksan para makita natin kung maganda ba.
Makita nyo kung gaano kapula.
Salig siya kay paglamban.
Ito, esos ah.
May sugat na siya, may sugat.
Ito yun yung turak oh.
Anong cause niyan, pre?
Usually, yung mga insekto like crickets, sometimes, oh, may mga ano yung lupa, ewan ko kung anong nakapag-crack-crack nito.
Tinatry nila.
Pag mag-expand kasi siya, mag-ano po kasi siya, mag-crack.
Mabilis na pasukan ng sakit pagbasa palagi.
Yes.
Oh.
Lalo na pag may sprayan po siya ng ano, yung foliar na may growth hormone like yung ginagamit natin na Primo Plant Booster. Mag-expand kasi siya. So, if may mga damage na kahit kunting damage niyan, during expansion niya, lalaki, kagaya nito. So, reject po to siya kasi mapasukan. Pero, kahit tapyasan natin yan, oh. Ito partner, ha. Sampulan natin. Oh, halos walang damage siya.
Jose. Oh.
So, hanggang balat lang. Hanggang dyan lang yung damage niya. Pero, good yung kanyang laman nito.
Sa kusog ko, iyabo na ko na te.
Kasi, oh, hindi siya nakapenetrate sa loob.
De, basta kusog, iyabo na ko.
Tingnan nyo, ah.
Diyan na side lang may aftertaste, diyan na side.
Para natin kusog bayad sa dugang.
Hindi, oh, pero maliit masyado.
Pag doon sa kabila, wala man.
Parang ganito, wala na. Kasi ito, malaki na siyang crack, oh.
Ani ko.
Imagine nyo, ganyan lang yung damage niya.
Dila ko, pwede ko utang. Uy, sibo.
Pagdating dito, halos wala na yan siya mga idol. Tingnan natin, ah.
So, bilis hinihilat ni balik.
Ang dili lang ng on the date
Dito natin yan, oh, para balance.
sige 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 baby mo ora mo jud
Oh, tigas, oh.
Hindi. Sa kanan ni Dato Pakat.
Nakapag-skip kasi tayo ng 2 times na abono.
Halos di pa mangan, mansin ko. Oh.
Eh.
Oh.
Tambok lagi kaayo bro.
Yan.
Ulian ha. Pero yung utang ni Lingling ato kwento, wag yun nung bayad.
Pulang-pula. Pero medyo ano pa siya. Alanganin pa siya sa araw. Ang maganda lang dito, kapag na-stock ka during Christmas season, aabot pa to siya ng Christmas season.
Wag, kayo na ito pangayo ganiha. Ako para Luis.
Kasi ano, seedless kasi to.
Sa Surala, asa na ko dito?
Kailangan pang shipment kasi to eh.
Kung mo nagtapalan,
Oh.
Quality yung laman ah.
Oh.
okay.
Oh, oh, nakagat, kagat, kagat.
Quality, crunchy, crunchy yan.
Ay, kay gadagaan man daw to ni si sa tindahan.
Yan.
Ha?
Oh.
Ay, sino to to?
Ka ah.
Yung labi, sila ko.
Ha, ba?
Ay, atong gwapa. Kin, mo to kin. Hindi na maglabay-labay lagi agi.
Sabi ni Jore parang tubo daw.
Din!
To, libre yugyog ka lang.
Dalagi.
Ya!
Ang masarap kasi hindi ka na mag ano ng buto niya.
Salangkin,
Pandamay ka.
Diretso na kagat.
Kuha na, mas malasong nga na.
Damo.
120. Mahal man. Ay, pumilo.
Dam.
Kung kuhan ka niyan, hindi ka pa.
Ay, may turak lang naman.
Ubus oh.
Bago lang ko.
Share natin sa kanila.
Tama na ko.
Sila busog na yung iba. Ayaw na lang kumain kasi nga palaging pakwan yung araw-araw. Pakwan. Baka magka-diabetic tayo nito pakwan na to.
Kain tayo dito kasi pag doon na sa mga fruit stand, mahal na ito.
120. Sige.
Mahal na masyado sa fruit stand eh. Itong slice na to, ganyan oh. Parang 20 na ata yan.
Hindi. Oh, mga ano.
Pero dito mura lang.
Dako kay mong budiga
Oh.
Yan mamaya kung sinong gusto.
dito ti eh.
Wala ko budiga good.
Saglit lang pre. Lagay muna natin sa taas.
Aga, supply lang ka.
Duha lang ko ka roll up.
Yan.
Aduha lang ka roll up ang budiga.
Jor, pila to, Jor? Bago lang, Jor.
120.
120 pala, hindi ako nakalista.
120 mga idol.
Pag galing na ka dito, buto dito nang
Pulang-pula.
Pagka ni put down diri oh, sinabal dito ba tando put up daw.
Plano pa na ako sunod.
Pakita mo yung lista natin, pre,
Put down na ita.
Oh, ay
oh.
Put down na ita, boss.
diri pura po tanan karon na to pura po sa babaw
4 down to, 4 up to.
Mag-pour down muna kasi mahaba-haba ang ano.
mao pa put down.
Pur up tong 120 ah. Pur down ta kay.
Sobrang sarap mga idol.
Ano man ano idea?
Unlimited pakwan sa area.
May tulay.
Okay lang Mike? Okay lang dyan?
Wala lang, kita ko lang.
Pakwan Mike oh. Pre oh.
Wala ko kadto.
Nara.
Tingnan tulo.
Moadto ko miagi kay magkuha ko dito.
Sige. To.
Ako'y kuha tanawon truck dito niya.
Mike, pakwan Mike.
Alanganin ko sa oras.
Alis na.
Hindi.
Unsa ka ada pi? Ko ka truck.
Katong kaila dito tong nagkuan dito, naman si amo dito nga ipalibre niya ilahang ano puruan ba.
Sobrang tamis.
Pasan ta sa kuha. Nalanganin ko sa oras kay na ako'y mangga.
Uy, dindan din grabe lip and right bi ako.
<laughs>
Murag wa nakakaon sa kuan ba no?
Tamis kaya?
Hindi si boss o di man si mukaon gud.
Sawa abi everyday ko kakaon sila. Mag-slice mi kanang anong kurak na maguba na. Ako gina-slice, gina-retail na mo tag gis 20 ang ano per slice. Para di masayang ba.
Ano na ko?
Kisay gina-juice na mo.
4 down na, 4 down.
Oh, put down. Sige pala kayo.
Pag mga ganyan mga idol, ang pour down is nasa 18 pesos per kilo.
Pop, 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 pop.
Pag pour down, ganyan oh.
Di ah, kana.
Grabe pang LTO ganun no ay kanang uy kayo ba mi?
Isa pa, isa pa. Isa pa dyan.
Ah, di mo, mo nga kuha nag-speech eh.
Kamtangan.
Tantangan, katong gawa na to gina pogs.
Sige, ra mo tinakpan dira yawa na siya.
1 to 4.
1 to 4.
<laughs>
4 down.
So man may problema kay kuan ba ya?
Isa lang na boss ah.
1 to 4.
1,
Kuan kina sila kutihan kayo
2, 4.
Yan.
Ay, kapoy lagi.
mga animal kayo.
Kaya isago lang, isama lang protestant sini.
Oh?
Isama lang tagiya, isago lang na ya. Isago lang may problema na. Oh.
Mahal bayad piler ana ba? Driver pa gyud.
Halos paras lang din naman ng presyo, pero pag dito sa farm gate merong discount pag yung kilo.
Ngano bitaw lisod inyong area pasudlan.
Pag yung kilo kasi umabot ng 4 up, mas mataas 22.
Isa lang bayan ani.
Pero pag 4 down na, minus na ng 4 pesos na.
4 down. 4 pesos. 18 na lang.
So 18 na lang.
Pag 3 down is 14.
Pero oo. Pero pagdating naman sa consumer, halos almost the same lang yung price.
Pareha lang.
Ay, ni kamot boss Jury oh, daw lima lang asawa niya bala.
Tokol. Ano Ni kamot dala pa ning kailan ni kin.
Hmm.
Balabala man na siya busing. Balabala sa lugi sa mga
Hmm.
Oo.
Oh.
Pero ano mas magandang size?
Para sa akin, ano, 4 down, 3 down.
4 down, 3 down.
Ano, mabenta.
Kasi doon man ka talaga makabera.
Affordable lang.
Oh, pero yung 4 up abi pang ano kay
Affordable.
Pang mayaman lang yan sila.
maya
Pag ano na presyo doon sir sa ano market?
Ay, sa mga catering, catering no, 4 up.
Same lang, 40 to 50 ang
40, 4K.
40 to 50, no?
kabili.
So pag 4 kilos, 100 na.
Irit na.
Ay, 200.
Ganon.
Ang barada da.
Kaysa madautan man gyapon ka no. Mo nang murag
Oo. Parang almost times 2 din ah, no? At least kasi
Oo.
Oo, transportation tapos
transportation, ang bayad sa dito sa tao,
Labor.
masiraan ka, masira man din ba kahit maganda.
oo. Oo.
Kupitan pa ka, tindira.
Oo.
Kupitan.
<laughs>
Yamin niya gid ma.
Alam, ba't nakatingin ka kay Ken?
Dili ibutang sa dili ibutang.
Ha?
Nakatingin ka kay Ken. Nung pagsabi mo,
Ah.
Ala, ginupitan ka kin.
makupitan ka pa.
Wala ko kakupitan, naghulam ko siya kwarta na ya.
Nasa, nakita yan sa video, Ken ba? Eh, ano mo lang, i-replay mo na lang.
Gaulam lang, gaulam.
Sabi niya talaga ba, Ken ba?
Wala ko boss, wala ko kupit siya na mo, hulam ko tag 40 mil na. Kap, kap.
Sabi niya, Ken, basta, sabi niya, Ken, oh. Tapos kupitan pa, gid. Tapos nakatingin siya sa'yo, Ken.
Hala, sa imo siya nakatingin.
Mga dalaga dito kupit siya pisto kabalo ka na.
<laughs>
Mga dalaga man yung trabante dito.
Puros mga kuha naman dito, mga likian ng mga ano.
Sa Davao, Davao.
Dala na Tacurong.
Da ra, Tacurong ra man gud.
Ala, makita na ka mga bantay mo, boss ba?
<laughs>
Sige lang.
Nga gapangupit gali ito imong matindira dito. Limpian gid.
Nang very slight lang.
Very slight lang.
Ay, sorry, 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 sorry. Sige lang.
Hala ka kin.
Ay, doon na lang.
Murag natinud-an ba nangupit kin ba kay murag wala sa kuan.
Minus yun, minus. Wala man nakita. Video lang. <laughs>
Oy, ay, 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 ay. Ayan, okay lang yan.
Wala di ko kapangawat nung kay boss.
Pangulam lang.
Ulam ko. Labi na masud ko sa financing. Ulam ko eh.
4 down.
117.
Ah.
Isa pa, isa pa, isa pa. Sa Jor. Isa pa.
Isa lang, isa lang.
Hello.
Okay na, dira lang.
Pahigad na tong nahulog.
1 to 1 ah.
Ah, pwede na doon.
4 kilos ah. Te, pati ka lang 4 kilos for down.
1 to 1.
1 to 1.
Pati na kami, Ken.
1 to 1.
Daw kiluhan ng lima ko.
Kilo-kilohan na lima mo.
Hugangak man ba?
Tambok na kay ko boss mo sa una, tagtatlo ko ingban kasi ko kadlaw-kadlaw lang ko.
Uy, gamay-gamay dahil sa una.
Ah.
Iwan ko sa una, daw mapalid ko.
Classifier ni Marlon.
Oy.
Sa mo ba mga pakwan.
Te, ano nagpatambok si mo pakwan?
Di bahaw kag bagoong.
Nagkaon ka.
<laughs>
Baw ba na kong bahaw kag bagoong.
Ah, bisag
Pero ang isaw sa hotel, litson ko manok.
marijuana ka.
Grabe po ka.
Lo.
I-drug test oh. I-drug test parang bala na to tinuod ba?
Kita sa video.
Karelate siguro ko, te.
Ay, relate boss no. <laughs> Wala na buta na si Kinkin oy. Na ano yun na siya sa edad.
<laughs> Ikat yun, ga.
Ikat boss, bulabog siya ako.
Boss, hindi pa kaya mabawi, boss. Wala bala edit.
Wala edit-edit na lang video.
Wala eh.
Diretso, diretso.
Upload na diretso, boss.
Wala, joke lang na ha, joke lang. About kay Kinkin, oh, joke lang na.
Ah, bawi, bawi, bawi. <laughs>
Ibawi na niya ako kay i-upload na ni boss. Wala ni, balda ta sini.
Bisto.
Na, ambal ko niya, nakarelate daw ko. Oh, nawa hindi mo sislaw.
Kay ko ni sa kakay nga 3 down. Kay balik tas burap dayon.
I-three down sa dayon.
3 down.
3 down.
Para maligwad dere ay.
Ang to down ni karga tagyapon boss.
Ano kada ko 2 down niyo?
Oo eh. Kargata na ni boss na.
2 down, 3 down sa una.
Ari kaso. Ari kaso, ari kaso, kaso, kaso. Ari na slice na oh. Ay, client ko.
Boss, musta da?
Ang tatlo kay hektarya to.
Oo. Kas, kas.
Ang area to. Ha? Ang area ta. Puta na.
Yan, ganito kami mga idol kapag ano na, kargada na.
Boss, ano boss, may plano ka karon?
Yan, classify. Ha?
May plano ka karon?
Te ano? Pwede?
Mangorente?
Ay, pato na ko ang hito mo. Duha to ko, duha dito.
Nahinaya Bantayin nyo man ang...
Pwede, pwede, pwede.
Pero timingin.
Subong ni ang timing.
May to down boss.
<laughs> Ayan mga idol.
Pinto down.
Batalan ng 3 down isa kaing.
Palapit siya, palapit siya kintin.
Malapit dito.
Makabot pa ka ng New Year.
Butoy.
Ano pa mo harvest doon?
Ano ni buto may diferensya ni breaking mo ni Fox.
Di bago mangguna ko ng pisto.
Diin banda.
Parang dira. Dira pa lang ko ni focus tudo-tudo ba. So na duha man na niya akong gipa-close.
Duha gusto niya sa to pero may nakubutaon na.
Wala pa ko diste ginani.
Sino ang abay mo dirahaw ka na isa?
Tops.
Op ya.
Si Jingjing.
Jingjing ha.
Okay
Si Gloria.
Oo.
Naluya bi ko anak te dili unta siya ang pakuyo pero
Pila na 3 down?
Ah, 3 down na boss, isa ka skin.
Sakit abi.
118.
118?
118.
118?
4 na.
Share the blessing.
Tsara, tsara. Sige ka. Up.
Una man daw ang kuan dito daw, prutas sa Dipolog.
Mo ba?
Una daw dito, ah, ka dito ka banda.
Okay, no problem.
Una daw ang mangustin dito ug lansones.
Idog to para lapit kayo para hindi
Sige. Dito sa Lusog kin.
Sige. Let's go. Boy, di supply man kuya.
Gumay, gumay.
Taga mo puno og melon.
Daghan sa punuan. Punuan lang.
Pero gwapo na siya te, pero kasto-kas lang pero
Dahil lang kalingin ulo ko.
High blood ka.
Biya na kuha na ba?
Dako blood na ni Duri.
Okay lang ka nang
Jor, batian kita ni Jor.
Gamay-gamay blood na ni Jury.
<laughs>
Galantaw ka man ang sa ila. Nga
Puntahan natin sila dito. Oh, ito na yung mga nakamada.
Oo. Ah, grabe. Ah, dasig pa rin Jomar Gladrio.
Buo niya ka sa itsura eh, kung hinain mo.
Wala pa ba nahulog, Mar?
Ayos. Ayos ang buto-buto.
Oh. Ayos, ang bilis lang.
Minutes lang.
Yan oh.
Simple lang. Bagong hiring naman ko nyo.
Michael na.
Michael Jordan.
Mapatong Clarkson.
Laka. Mga NBA player na yung mga planters dre.
Oo. Dili na gani basketball players. Planters na.
Pakwan players eh.
Lami pangalan niya, may pangalan.